Magandang araw sa ating lahat, lalo na sa aking mga subscribers. Okay, andito nga tayo guys sa aming lugar kung saan naman, tingnan nyo naman guys, bahang-baha sa amin. Kami nga po ay mamamalengke po kami sa bayan, gawa nga po ng kulang-kulang na nga po yung aming paninda at kailangan na rin pong mamili at mamalengke. So ayan nga, kahit nga medyo mataas pa nga yung baha, pinilit na po namin na lumabas gamit po ang aming motorsiklo. <laughs> Hehe, nako naman yan. Jet ski pala. <laughs> Hay, nako naman yan. Tingnan nyo guys, so, di ba? Ang alam ko, mahirap talaga to. Lalong-lalo na sa mga hindi pa sanay. Pero kaming mga taga De La Paz, medyo sanay na po kami sa gantong sitwasyon. Kaya okay lang din kahit ganito po yung buhay namin araw-araw. Kailangan po talaga eh. Kung hindi ka naman na kikilos, walang mangyayari sa buhay namin dito. Kaya go-go lang kami. Ganun talaga. Yan. Masasaan ba't mawawala din po yung tubig dito sa amin, yung baha dito sa amin. Sana po ay hindi na po ito abutin ng December or next year. Sana humupa na talaga siya.